Hi guys, ayan na po, nagiinit na ng tubig ang pinakamamahal kong asawa
Dapat ipakita mo yung ano.
at magluluto ng pinakamasarap at pinakasariwang isda.
At preskong isda. Galing dagat pa lang ito, oh.
Ayan, ipakita mo yan.
Sa dagat hinuli, sa dagat hinugasan, sa dagat nilinisan.
Hinugasan. <laughs> Sa dagat din.
Kaya sariwang sariwa lahat.
Sa tabing dagat, ano, lulutuin.
Kaya sa dagat niluto.
At sa tabing dagat palulutuin at ang sabaw, tubig dagat pa.
Tubig.
Malala.
Yan ang pinaka kakaibang luto.
Puro malat.
Kung matitikman nyo, walang alat, puro asin.
<laughs> Pasaway naman to. An, ilawan mo nga ako.
Ang sarap niyan.
Ilagay, ilalagay.
Ayan na po, magsasalin sa termos ng mainit na tubig
Yung kunin ko yung ano, yung mga umbon.
para pag gumilid ang mga mangingisda, sila'y makakapagkape.
Ay, mainit.
Ano ko?
Oh, dagdagan ko na to.
Sige, dagdagan mo na para yung isda naman. Makahigop tayo ng sariwang sabaw sa sariwang isda, bagong huli.
Tingnan mo kung tama lang yung tube, yung ano.
Hinugasan guys sa ano, sa tubig dagat, ang isda galing sa dagat. Lulutuin sa tabing dagat pa rin. Ayan na po.
Oh, tingnan mo. Tama na?
Naglagay na ng sabaw, damihan mo.
Oh.
Oh, dala na yan.
Kini.
Yan, tamang-tama na yan. Lalagyan ng asin.
May kutsara yun dyan.
Ang asin. Ito ay ito kutsara.
Lalagyan ng bitsin.
Hindi, yung binigay sa akin ni Aliyah. Nandoon yun ha.
Katalo na, wala nang sibuyas, kamatis.
Mayroon.
Napakasarap.
Ayan oh, may kompleto.
Lalo na't may kamatis pang baon, may sili, yum yummy. Ayan po ang aming service.
Pero baka nandito kayo.
Natulog ng pampaswerte. Yung chikiting, yung madaldal naming kasama.
Sandali, ilawan mo muna to. May dahon dito na lang.
Hindi, kinuha ko na.
Kinuha mo na?
Ayan guys, nasa tabing dagat kami.
Ilagay ko na. Ilagay mo na lang doon para isa doon sa takip.
Marami pang nangingisda.
Yung?
Ito, ilalagay ko na sa mainit.
Madilim lang.
Ah, mainit ba to?
Hindi, ilalagay, isasalang ko na.
Ay, oo. Oh, wala yan.
Ay, ilaw.
Asin pa. Asin.
Han, ilaw.
Sige, yan na. Sarap.
Ang ganda ng saingan namin, guys. Sanga ng kahoy. Kahoy ba yan?
Yung ano, yung pugita, maliliit. Huwag masyadong luto kasi pag lutong-luto,
Oh, mamaya na yan. Pagkaladkad, ibuntog, tapos haon dayon.
makunat, makunat. Pero sariwa pa po yan, buhay na buhay pa. Ilalagay sa tubig
Bakit na, hindi siguro chinarge ni Aldrin yung ano, flashlight niya?
na kumukulo. Hindi, chinarge man yung kaso ano,
Nalubat agad, di ba? Yung sa kanya, oh.
Bakit sa atin?
baka mahina yung charger.
Baka nga.
Kasi yung sa kanya, di ba, may mga sariling charger yung nabili. Dapat.
Di ba tayo dalawa din? Tapos may sariling charger pero ulo-ulo ng
Oo, dalawa yung ganun. Tag-isa.
Kaso yung ano nga ng ano, yun nga ang ano doon, yung fast charger na ano, pinakaulo.
cellphone.
Ngayon po, sa dami ng isda, nalulubat ang aming mga pang-ilaw.
<laughs> Mamaya yung dalawa, tapos yung sili. Ayan.
Yung sili, hatiin mo sa lima.
Eh, maliit eh.
Anghang mo.
Ayan na po. Nagagatong ng aking pinakamagandang asawa.
<laughs> Saan ka? <laughs>
Lalo pala itong asawa ko, gumaganda sa gabi. Wow, talaga. Hihigop ng sabaw.
Sana all.
Walang hiya ka. Binola mo pa ako.
<laughs>
Sana all ang DIY na aming kalan. Tingnan nyo naman. Ayan po.
Ito maliit.
Tinuhog sa kahoy, inipit ng tatlong malalaking bato.
Nandun ata sa bag. Isang bag.
Hindi mo na kailangan bumili ng silin.
Yung kamote.
Makakapagluto ka na sa aming DIY. Yung gustong mag-order, mag-chat lang kay Lala GB.
<laughs>
Free shipping po yan, free shipping po yan. Ayan. Oh.
Baliw.
Ayan, ang pinakamagandang gawa namin.
Sana?
Mapapanood yun doon sa Bicol.